Nasusubaybayan niyo ba yung video ni Chris Kusinero? Di ba kahapon nga kumain kami ng almusal ng anak ko? Pagkatapos nga kumain, pumasok na siya sa eskwelahan at ilang minuto lang naman ang lakad niya papunta doon. At ako naman, naghahanda na rin ako. Pupunta kasi ako sa vehicle registry para kumuha ko ng driver's abstract. Pero chinek ko muna dito sa bintana kung nag-i-snow na naman sa labas, baka kailangan mag-shovel na naman ako. Buti na lang walang snow ngayon, so diretso na tayo. Magbibihis na ako, syempre patong-patong na naman isusuot natin dahil sobrang lamig na naman sa labas. Alam nyo na, January ngayon, ito yung isa sa mga month na sobrang lamig dito sa Canada. Kita nyo naman, umuusok-usok pa talaga yung bunganga ko. Parang tambutso ng sasakyan. <laughs> So tara na, punta na nga tayo dito sa mall kasi nandito sa loob ng mall yung registration na sinasabi ko. Para saan ba yung driver's abstract na yan? Naghahanap kasi ako ng bagong trabaho. Alam niyo na, part-time lang ako sa trabaho ko at saka nagbablog lang ako. Kaya kailangan ko talaga ng full-time job. Pero ang hirap kasi maghanap ng trabaho talaga ngayon. Pati nga yung mga kaibigan ko na nagtatrabaho sa restaurant, kinontak ko na. Pero wala din silang opening. Sabi nga nila, slow daw. Alam niyo ba, sangkatutak na ngayon na ipasa kong resume dito sa Indeed at saka sa Job Bank pero wala pa rin tumatawag sa akin. Ayan, ang masakit na katotohanan. Akala niyo siguro malaking sinasahod ng mga cook dito sa Canada. Depende sa location, pero dito sa Calgary, kitang-kita nyo, nandyan sa screen natin kung magkano yung mga offer nila. Alam nyo ba, 2008, nag-start ako magtrabaho dito sa Canada. Ang offer is 12.50 per hour. Yun yung minimum noon. Ngayon, 2025 na. 17 years ago na yun. Pero ang minimum, 15, 16 pa rin. Kita nyo naman, 15, 16, 17, 18 lang ang offer ng isang cook. Kaya ang isang katulad ko na Chris Kusinero, kailangan mag-double job, mag-triple job para kahit papaano makabayad ako ng mga bills ko. Kasi sobrang laki ng mga bills ko talaga. Ako lang kasi mag-isa nagbabayad ng lahat. Ang anak ko kasi, balik na ulit siya sa pag-aaral niya. At saka magtatapos siya sa September pa. Baka that time, maginhawa na rin kami kahit papaano. Pero sa ngayon, kailangan ko talaga maghigpit ng sinturon. At kaya naman nandito ako ngayon sa registry para kumuha ng vehicle abstract. Magta-try ulit akong mag-drive, mag-Uber ulit ako, magdi-delivery boy ulit ako. Kailangan ko kasi talaga maging masipag or else pupulutin kami mag-ama sa kangkungan. Ayun ang ayoko mangyari. Pati nga yung mga Pilipino dito sa mall, kinausap ko na kung meron silang bakante. Ate, tanungin lang kita.
Yes?
Gaano kahirap ang buhay dito sa ibang bansa, dito sa Canada?
Mahirap. 10 kayod, isang sweldo lang. Mahirap talaga.
Totoo. Napakahirap tapos lahat ng mga kinikita mo, pambayad mo lang ng?
Yes, bills, insurance, and everything.
<laughs> Totoo.
Konti lang ang napupunta sa foods.
Correct, totoo.
Saka sa mga wants, konti lang. Minsan wala nang wants. Yung needs na lang.
Nakauwi ka ng Pilipinas?
Not yet.
Not yet. Ilang taon ka na dito sa Canada?
Yeah. 8.
8 years. Hindi ka pa umuwi ng Pilipinas.
Yeah. Hindi pa. Kasi yung budget doon, kailangan medyo, you know, tapos yung pagbalik mo dito,
Oo, yung mga gastusin mo. At saka pag umuwi ka ng Pilipinas magbakasyon, yung bills mo dito, tuloy-tuloy.
aandar pa rin. Hindi nagbabakasyon yung mga bills.
Correct.
Di ba?
Correct, totoo. Kita nyo, no? Pati si ate. Hindi lang ako, marami. Hindi lang kami.
<laughs> Tiis-tiis lang.
<laughs> Hindi kami nagrereklamo, pero pinapakita lang namin yung buhay namin dito sa ibang bansa, dito sa Canada, no?
Tiis lang.
Tiis lang.
Yeah. Para makaraos tayo, di ba?
Ang pagkukwento ko ng buhay ko dito sa Canada, hindi para takutin kayo, hindi para magreklamo, kundi para ihanda kayo sa kung anong meron dito, na pagdating nyo rito, hindi kaagad kayo yayaman, makakamit ang tagumpay, makakabili nito, makakabili noon. One step at a time. Si Chris Kusinero, 17 years na dito sa Canada, pero hanggang ngayon, nandun pa rin ako sa ilalim. Maraming tao dyan, pagtatawanan ako o pinagtatawanan ako, pero wala akong pakialam sa kanila. Basta focus ako sa goal ko, yung makatapos yung anak ko. Pagkatapos nun, pwede na kami makipagbakbakan. Lalaban na kami ng sabay. Basta, one step at a time. Magandang araw po. Chris Kusinero po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang.